Hi Kabamba! Magandang buhay! Isang masarap na kakaning Pinoy na naman ang aking isishare sa inyo ngayon, Kabamba. Na alam kong isa rin ito sa inyong paborito. Ito ay ang palitaw sa latik with langka. Kailan ka last kumain nito? Tara at panuorin mo ito kung paano ko ito niluto. Manood, matuto at mag-enjoy. Welcome ka ulit dito sa Bamba's Kitchen. Ito yung mga sangkap na ating kakailanganin. Glutinous rice flour, brown sugar, hinog na langka, maliliit na sago at dalawang gata ng niyog. Gagamit din ako dito ng dilaw na food coloring. Tara at umpisa na nating magluto. Dito sa aking non-stick pan ay nilagay ko lang dito yung kakanggata ng niyog. Yung isa lang muna yung aking ginamit dito at nag-iwan lang ako dito ng one third cup. Ganito lang yung ating pagluto dito. Lulutuin lang natin ito hanggang ito ay mag golden brown. Huwag niyo itong pagkatustahin para hindi ito mapait. Pagkatapos ko namang naluto itong latik ay sinantabi ko muna. At ito naman yung aking isinunod na ginawa. Dito sa aking mixing bowl ay nilagay ko lang yung kalahati ng aking glutinous rice flour. Tama ka Bamba, kalahati lang yung aking iluluto dito. Dahil tamang-tama lang naman yan sa amin. Paunti-unti lang yung aking paglagay ng tubig dito. Dagdagan mo na lang kung kinakailangan hanggang sa ma-achieve mo na yung perfect consistency ng ating dough. At nang na-form ko na ito na dough ay naglagay na ako dito ng food coloring. Dilaw yung aking napili na ikukulay dito sa ating dough. Kung ayaw mo namang gumamit ng food coloring ay kahit wag nyo na itong lagyan. Ako ay gagamitan ko ito ng kulay yellow para naman terno dun sa ating kulay ng ating langka para lalong nakakatakam ang itsura. Pagkatapos naman nito ay naglagay lang ako dito ng glutinous rice flour dito sa aking pan. Dahil dito natin ilalagay yung ating bibilugin mamaya para hindi ito magdikit. Sa size naman at saka hugis ay depende na yan sa gusto nyo. Ako ay bibilugin ko lang ito at ifa-flat. Pwede naman dito yung hulma ng bilo-bilo o kaya paubal. Pag ganitong maulan ang panahon ay talagang sinisipag akong magluto ng mga ganitong klase na merienda. Isa rin kasi ito sa mga paborito ko. Sumakto naman kasi na may nabili akong langka nung Sabado sa Manaoag. Ito na yung pinaka-final step, Kabamba. Magluluto ulit tayo. Dito naman sa aking cooking pan ay ibubuhos ko lang dito yung isang natira na kakanggata ng nyog. Nasa four hundred milliliters to siguro, Kabamba. Tsaka ko naman dinagdagan ito ng eight hundred milliliters na tubig. Pagkalagay ko naman dito ay maglalagay lang ako dito ng three fourth cup na brown sugar. three fourth lang yung aking nilagay dito. Tsaka ko na lang ito dadagdagan mamaya. Mahirap na baka masubrahan ko ito sa tamis. Kaya magdadagdag na lang ako dito mamaya. Pagkalagay ko pala sa asukal ay pinakuluan ko lang ito ng limang minuto. At nilagay ko na dito yung ating hinulma kanina na dough. Mabilis lang naman yung pagluluto natin dito, Kabamba. Ang matagal lang na gagawin dito ay yung pag-prepare ng mga sangkap na gagamitin. Isinunod ko na rin palang nilagay itong ating hinog na langka para sabay yung pagluluto natin dito sa ating palitaw. Itong palitaw na tinatawag ay may iba't ibang klase na luto dito.
Itong ating niluluto ay palitaw sa latik. Masarap din naman talagang lagyan ito ng sago na maliliit.
Itong naluto na yung aking binili.
Ilalagay ko na dito yung isang magpapasarap dito sa ating niluluto. Itong aking niluto kanina na latik. Itong latik pala, ang tawag naming mga Ilocano dyan ay ladek. Kahit yan lang ay masarap na itong papakin. Naaalala ko nga nung bata ako, tuwing mahal na araw kasi ay nagluluto ng lana yung aking nanay. Kaya yung latik niya ay aking pinapapak. Para maging malapot pala itong sabaw ng ating niluluto, magtunaw lang kayo ng dalawang kutsara na glutinous rice flour sa tubig. Tsaka nyo ito ibuhos dito sa ating niluluto. Mas masarap pag medyo malapot ito. Yan, at nagdagdag na ako dito ng kunting brown sugar dahil medyo kulang ito sa tamis. Depende kung gaano katamis ang gusto nyo. Sa oras na to ay ilalagay ko na dito yung aking iniwan kanina na one third cup na kakanggata ng niyog. Yan yung iniwan ko kanina nung nagluto ako ng latik. Pagkalagay ko dito ay pinakuluan ko lang ng dalawang minuto. Yan, at luto na yung ating palitaw sa latik with langka. Itsura pa lang nito ay talagang nakakapaglaway na. Maraming salamat sa panonood, kabamba. Hanggang sa muli!